Okay mga boss, welcome back at pag-uusapan natin ngayon ay mga buhay-buhay technician. So mga alituntunin o yung mga usapin na laging debate ito sa mga F B group o kaya sa ano. So makatarungan ba na maningil ng charge or ano, um, maningil tayo sa pagpapacheck up ng customer sa atin ng mga unit nila, kung ano man, T V man yan, amplifier man yan, ref, aircon, o kung ano man appliances. So dapat ba tayong maningil sa check up? Ako dyan ay sa ngayon, naniningil ako ng check up. Kung magpapa-check up ka sa akin ng ano, tapos kung hindi mo naman ipapagawa, kailangan mo magbayad. Pero kung halimbawa, chineck up ko na yung unit mo tapos ipapagawa mo, syempre wala nang bayad yun. Ganun po yung procedure ko dito sa shop. May bayad po yung check up, lalo na kung hindi mo naman ipapagawa. Kasi iba, iba't ibang klase yung customer. May mga customer din na kumukuha lang ng ideya. So depende rin sa check up na ano na i-, gagawin mo. So yung check up kasi hindi lang isang klase yan. O ano, para medyo madali tayo, bakit ako naniningil ng check up? Base na rin po yan sa mga previous experience ko. Nung nagsisimula kasi ako talagang zero. Walang bayad po sa akin yung check up. Kasi nakikita ko sa malalaking shop, mga service center, yung iba naglalagay sa ano, sa tarpaulin nila o sa signage nila na yung shop nila ay libre check up. Ngayon, ginaya ko din yun. Home service ako, libre check up, libre ganon, ah, gagastos ako ng pamasahe ko, ng oras ko, tapos magta-try and error pa ako minsan. Pag hindi nagawa, walang bayad. Pero ngayon, iba na. Kasi habang tumatagal tayo, ah, nagkakaroon tayo ng experience, nalalaman na natin kung ano yung dapat gawin sa hindi dapat gawin. So, napagdesisyonan ko na may check up. Dala na rin ng mga experience ko dati. Kasi ganito yan, mga ano, mga boss. Isang sample ko dyan. Nung nagsiservice pa ako, nag-home service pa ako, may mga nasiservisan ako na pina-check up sa akin lahat-lahat, na-identify ko na kung saan yung sira. Tapos, sasabihin na balikan mo na lang kasi kulang pa yung perang pampagawa namin. May mga time na yung customer, eh, sila nang bumili ng pyesa, tapos sila na nagkabit, kumana. So wala, parang pinagod ka lang, kumuha lang ng ideya sa'yo, tapos ni, hindi ka man lang binigyan kahit piso konsiderasyon dun sa check-up mo. So nasayang yung oras mo, may, may ambulansya. Tapos, halimbawa, yung mga pinupuntahan ko dati ay malalayong lugar, namamasahe ako. So nagsayang ka na ng pamasahe mo.
Tapos napunta sa wala yung ano. Sa iba naman okay lang yan kasi ganun talaga, parte ng buhay, kikita ka minsan, kikita ka din hindi. Pero ibang usapan na kapag may pamilya ka nang binubuhay, hindi na pwede pong ano. <laughs> At saka habang tumatagal din, syempre, ah, natututo ka din, alam mo na yung mga kalakaran at mat- natututunan mo din paano basahin na yung mga customer. May mga customer na bala ka din utakan or outsmart ka, kailangan eh, medyo alerto ka din kasi may mga customer na ganon. May iba din ng mga customer na pina-check up sa'yo, tapos ang mangyari, hindi papatuloy, tapos kung magkakabit na lang ng pyesa, sa ibang manggagawa na ipapakabit at makakatipid sila ng labor kasi kakabit na lang. So may mga, kumbaga sa ano mga boss, yung mga customer natin, mga mautak <laughs> din. Kumbaga dumidiskarte din ng mga para-paraan. Kaya nung kalagitnaan na nagsiservice ako, siguro mga, mga, mga dagdadalawang taon na, mahigit ako na nagsiservice. Yun, pag may tumawag sa akin, ang ginagawa ko, halimbawa, papatignan lang. Tatanungin ko muna, ano ba, papatignan lang talaga o ipapagawa? Kasi kung papatignan lang, kung pupunta ako dyan, tapos i-check up ko, meron po tayong bayad. So, usap muna. Usap muna o ano, magawa sa hindi o ano, basta inabala ko, may bayad. Ganun talaga. So, hindi naman sinasabi na dahil may bayad, ay mukha na tayong pera. So, yung singil naman natin ay makatarungan naman. Halimbawa, pupunta ako dun sa, ano, sa, sa siservisan ko. Halimbawa, may papacheck kayo. Kung hindi naman ganun karamihan, di ba, mga isang piraso lang. Ang gastos natin sa pamasahe, mga singkwenta pesos. Siguro pwede naman dun mga isang daan o kaya dagdagan mo pa na konti pang merienda. Para hindi naman ano, kaysa naman pupunta ka, mamamasahe ka, tapos magsasayang ka ng lead, magsasayang ka ng kuryente. <laughs> Ay, kuryente sa kanila naman eh. Ganun talaga. Sa home service, mas maganda usap muna bago ano. So, nasa ano pa rin naman, nasa technician pa din naman kung ano. Kasi sa iba naman, kaya naman libre check up sila para yung customer sa kanila na magpagawa. Ganon din ang diskarte ng iba. Pero hindi yung check up na kakalikutin mo. Ang bagay kasi dyan, kung hindi ka naman maniningil, tatansya-tansyahin mo lang. Halimbawa, isang T V, walang power. O sabihin mo, power supply ang sira nito, magkano magagastos? O parang ganun lang. Pero kung idadiagnose mo na, na medyo malalim na, nahahanapin mo yung sira, tapos sasabihin mo, ay sira regulator, na-check ko na sira regulator. Pagpalit ng regulator lang, ano yan, ah, okay na yan. No, no, no yan. Ang mangyayari niyan eh, hindi naman lahat. Hindi naman lahat, pero meron talagang customer na magsusubok na mag-D I Y. Ang gumagawa lang naman yan, nagdi-D I Y o nang-uutak o nanggugulang ay mga customer din na mga natmako at saka ratbura. <laughs> Mali ata yung mga buraot. Yan. Mali ata yung sinabi ko. So, yung mga makunat, buraot, kuripot, yun lang naman yung mga customer na yun. Ano. Pero yung mga customer na maayos naman magbayad, ah, uh, Kahit minsan eh, ilibre nyo na check up kasi kung maayos na magbabayad. So mga sir, mga boss, sa mga kapwa ko technician, kung maka-encounter kayo ng mga ganon, mga customer na makunat, ay huwag nyo nang pigilan kung sakaling makawala sa inyo. Hayaan nyo na na sa iba magpagawa para yung iba naman yung maabala. <laughs> Parang gano'n. So dito naman sa shop, so paano nga ba? Libre check up din ba pag ano, kasi dadalhin na nila dito? Depende pa rin sa sitwasyon. Kung dadalhin mo tapos ano, is light lang naman, uh, bubuksan lang natin, silipin lang natin kung ano, eh, pwede naman. Pero kung sakaling, kung sakaling ipapacheck mo, gumamit na ako ng soldering iron, tester, at saka soldering lead. So nagsaksak na tayo ng kuryente. Siguro naman, pwede naman tayong humingi na kahit kapiraso lang, pang ano lang, pang tabla lang, hindi naman yung pagkakitaan natin yung check up. Halimbawa, kung sumingil ka ng mga singkwenta pesos o isang daan sa check up, hindi naman siguro masama yon. Kasi, di ba, pag na, may mga chinecheck tayong ano, gagamit tayo ng lead, may mga hihinangin tayo dyan. So, pag wala naman mangyari, hindi naman natin ito masasauli, di ba, na, oy, ah, ibalik ko nga dito yung lead kasi hindi naman nagamit. Hindi naman ganun, di ba? Halimbawa, bumili ka ng pyesa tapos hindi naman nagamit, pwede mong isauli. Pero yung, yung lead at saka yung kuryente mo, pag nakonsumo mo na, nakonsumo mo na. So, yun ang ano, yun, yun lang naman ang hinihingi nating bayad para sa check-up. Yung mga ano, para panabla lang naman. So, papaliwanag mo pa rin yun sa customer na may bayad ang check-up natin dito. Katulad nito, may ginagawa akong uh, active subwoofer dito. So, sabi ko, magre-repair attempt tayo. So, magkaiba pa yun. Magre-repair attempt tayo dyan. Sugal. Sugal yan. So, may babayaran si customer, magawa sa hindi. So, bago gawin, uh, kailangan mag-usap muna kayo. Kung hindi mag-agree si customer, edi takpan mo. Ganun lang kasimple yun. So, ang pinaka-importante pa rin dito sa buhay natin bilang isang technician ay communication. Yung pag-uusap nyo ng customer, kailangan maganda yung pag-uusap nyo. At kailangan nag-uusap talaga kayo lagi. Bago gawin yung unit nila, kailangan ipaliwanag mo muna ng maigi kung ano yung mga dapat nilang i-expect, anong mangyayari, anong gagawin. Para pag nagkasingilan, ah, walang problema. Kasi karamihan sa mga away ng customer at saka ng technician ay miscommunication. Yung hindi sila nagkaunawaan. Iba pala ibig sabihin ng isa, iba din ang ibig sabihin ng isa, so nagkagulo. Kaya tungkol naman dyan sa check-up, walang masama para sa akin. Walang masama kung maningil ka ng check-up, pero wag naman, <laughs> wag naman masyado na parang halos parang labor mo na yung ihihingi mo dun sa ano. Sa akin lang naman. So check, uh, pwede naman kayo maningil ng ka kaunti lang, yung parang sa abala nyo lang.
Kasi hindi naman lahat na ano, kumbaga pwede nyong i-standardize sa inyo sa shop no kung ano, oh, may bayad kami check up, ganito ganyan. Pero ang pinaka-tip ko sa inyo mga boss, bilang matagal na rin akong nagsha-shop, ah, piliin, wala namang masama kung mamili kayo ng customer. Piliin nyo yung customer na may tiwala sa inyo, piliin nyo yung customer na hindi buraot, hindi makunat, at binabayaran kayo ng sapat, o kumbaga, nirespeto yung profession nyo. So, pag nagpresyo kayo, hindi magrereklamo kasi talagang malakas ang tiwala sa inyo. Pero kung yung customer ng mga buraot, iwas-iwasan nyo yun. Huwag nyong hayaan na makisama kayo dun sa ano kasi ida-downgrade lang nila kayo eh. Kumbaga, kung asingilan mo five hundred, tapos sa kanya gusto niya two fifty dahil kuripot nga siya. So, pwede mo siyang pagbigyan, pero sa susunod, pwedeng, pwede mo na siyang tanggihan. Pwede mo na siyang tanggihan na, okay, pass na tayo, <laughs> tablahin mo kung anon. Kasi ganun lang din mangyari dyan eh, parang masasanay siya sa ganun eh. Kasi yung mga buraot na yan, yung mga makunat na yan, hindi naman magiging loyal sa'yo yan, mga boss. Hindi magiging loyal sa inyo yan. Hindi magiging loyal customer niyo yan, yung mga buraot na yan, mga makunat na yan. So, ang mangyayari dyan, pag nakahanap sila ng mas murang singil sa'yo, lilipat din yun eh. Ganun lang kasimple yun. Pero yung mga customer na nakilala mo na talagang kinikilala yung talento mo, binabayaran ka ayon sa skills mo, ah, binabayaran ka ng sakto, so, ah, walang reklamo sa bayad sa'yo, eh, yun ang alagaan nyo. Yun ang alagaan nyo. At kung magpapa-check up yun, pwede nyo nang ilibre kasi mga ano, mga regular customer. So ako dito, actually, may na-encounter ako nakarang araw lang eh. Kumbaga, ano yun, close deal na yun. Nag-usap kami, electric fan lang. Nag-usap kami, sira yung motor, nagdown na ng pambili. Tapos, ano, ah, tapos, tawag dito, okay na. Kinabi-, kinagabihan, kumatok, binabawi yung ipapagawa. Hindi na lang daw itutuloy. So, nagpagod na ako, ang grasa, gumamit na ako ng sabon kasi madumi yung ano, nag, ano na ako. Kaya sa isip ko, pag hindi matuloy, kakausapin ko, halimbawa, ah, biglang umatras, may bayad pa rin minimum. At least fifty pesos man lamang pambili ng sabon. Siguro hindi naman masama yun. <laughs> Siguro hindi naman masama yun. So, para sa akin, bayad sa check-up, pwede. Nasa inyo lang yan kung ililibre nyo. Pero para sa akin, kung mga home service kayo, lalo na kung mga malalayo, maghingi po kayo ng ano, kausapin nyo yung ano, kung halimbawa, nasa ibang bayan pa, pupuntahan nyo, sabihin nyo, oh, magawa sa hindi, baka pwede nyo naman kaming bigyan kahit panggaas lang at saka pang merienda.
Ganon. So, kung ano, bago pa mag-ano, bago pa kayo pumunta, nagkasundo na kayo, di walang problema kasi sayang naman yung panggasolina nyo o yung halimbawa pamasahe nyo kung ano, nagko-commute lang kayo, di ba? At saka may pamilya din kayong binubuhay. Alam naman natin minsan pinag-iipunan din ng customer yung ano nila, pero maganda rin na malaman na ng gano'n na yung mga technician ay may pamilya din binubuhay. Parang gano'n lang yon. So mga boss, sana naintindihan nyo yung ano, kung medyo naguluhan kayo, uulit na naman ako gawa ng video. Pero ang usapan natin ngayon ay ang may bayad ba yung check up o wala. So hanggang sa muli, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.